Laka, oh, dayan. Guys, tanawa, guys. Ah! <laughs> Laka, oh, dayan. Una siya, guys, si saging. Oh, dako kayong bowling. Kisay mangayo. Panghatag na yung saging nga ni kay di mahalin. Iya. La la la. Natay saging din hey, guys. Pakaon. Apa oh. Apa isa. Pangtubo na lang. Manubo na nga saging na. Nanubay sa kasagingan. Saon mga saging ron, guys, ay barato raman. Dili mahalin. Nag-abot ang saging, dili mahalin. Ah, guys, atong subayon, guys. Panaguan. Panaguan hala. Ang panaguan saging. Ano ka? Nahinog na. Nahinog na siya, guys. So, kinahanglan na siya og kuhaon kay hinog na siya tinaguan, guys. Tanawa, guys. Tanaw mo. Ala, gaabot ang saging, guys. Tanaw mo na pay paabuton din ha. Na pabuton ng saging. Salamat sa Ginoo na ay matuba. Pero di na mahalin, guys, kay what happened mga saging ron, mga barato ra. Napapuy luya diring luy aniwang. Oh.
Na ako'y kamunting kahoy, guys. That's all. Thank you for your watching. Ano guys, tanawa guys.